Hindi po makaapekto kahit pa yung pag-appear doon ni Duterte at ni uh, V P uh, Duterte. Um, lalong magtataka ang tao siguro, ako nagtataka, bakit, bakit uh, nag-effort pa silang dalawa na uh, dumepensa sa, sa isang tao na akusado sa mga napakasiseryoso at mabibigat na offenses laban sa mga pinakabulnerable sa ating lipunan? Mga batang pinilit ni Quiboloy maglimos, mga O F W na kinuha sa kanila yung remittances nila, hindi na umabot sa mga pamilya, nawalan pa ng bahay ang katulad ni Miss Renita dahil di na mabayaran ang mortgage. Yung mga babae na paulit-ulit na ginagahasa da, alang-alang sa appointed son of God. Um, sana yung effort nilang dalawa, binuhos na lang sa, sa wakas pagdepensa sa ating mga mangingisda at mga, uh, mga kasundaluhan natin at, at Coast Guard laban sa pagbubuli sa, sa China. So walang, walang maka, uh, uh, redirect or walang makaka, uh, pigil sa patuloy na pagsingil ng accountability uh, kay Quiboloy, kahit yung pagsalita nilang dalawa. At tuloy, dahil nandun si Duterte, eh di lalong maalala ng mga tao, ah, yung bagong administrator ng mga pagmamayari ni, ni Quiboloy. Uh, so lalong naging mas klaro pa na intertwined talaga ang fortunes nilang dalawa. Kasi kung ikaw may pagmamayari ka, mag-appoint ka ng administrator, ibig sabihin, hindi mo na kayang i-administer ng sarili mo. And syempre, hindi mo ipapasakamay sa kahit sino na lang. Somebody na may alam at may malasakit din sa mga pagmamayari mo. So,